Mataas na diskusyon po, pero na-approve naman. Uh, there will be a medical furlough for uh, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Pinagbigyan ng Regional Trial Court ng Pasig City ang kahilingan ni Apollo Quiboloy na palawigin ang kanyang medical furlough.
Oh, tingnan mo si Quiboloy, oh. Ma-acting din si Quiboloy. Bakit itong mga nakukulong, ang gagaling nilang umakting, may umalalay pa, oh. Ikaw ay son of God. Ikaw yung may-ari ng kaluluwa, but-but nimo. Oh, may-ari ka ng kaluluwa, tapos ikaw ngayon yung inaalalayan ng pag-aari mo. At least nakahawak sa chicks. Bakit? Dapat lalaki yung nag-alalay niyan, eh. Ba't babae? Diba? Balik natin kaunti. Ayan, oh.
Alip, maaari niyo po bang
Hmm, hindi yan, hindi yan. Ikaw naman, sisingit ka bigla.
New Neutrogena Visible Repair repairs.
Sisingit bigla itong mga litsi na ano na to. Mga naglalabasan dyan sa ano. Hmm. Ay, wala akong paki sa Pasko ngayon. Ha? Mamaya na yung Pasko-Pasko. Wala akong paki dyan. Dito muna tayo sa uh, umalalay. Okay, asan na ba yun? Ah, ito, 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 ito. Yan. Ah.
Apollo Quiboloy
You know? Sana all. Eh, ang gagaling magkunwari nitong mga ano, nabubulok na sa kulungan, ano? Hmm, magaling po sila. Diba? Hmm.
na palawigin ang kanyang medical furlough. Ayon kay Attorney Israelito
De, doon kasi sa kanyang kulungan, mainit daw doon. So, syempre, pagdating doon sa hospital, another five days na naman daw siya sa hospital. Okay? May aircon kasi doon eh. Oh, eh, sa kulungan daw niya, wala daw, mainit, diba? Oh. So, ang gusto nito ni Quiboloy ngayon, magkukunyari siya na may sakit siya, ganito, ganyan, para pabalik-balik siya sa hospital. Oo. Ano kayang plano? Para magpasarap? Tingnan niyo ha, yung, yung iba nating uh, kapwa Pilipino na nakulong, 'di ba? Nabulok sa kulungan. Siksikan po sila diyan sa ano sa kung saan man sila nakulong. Siksikan sila para silang sardinas. Kapag sinabi nila may sakit po ako, masakit yung tiyan ko, hindi naman po sila dinadala sa ospital agad-agad eh. 'Di ba? So unfair dito kay Quiboloy, kaunti lang, sumakit lang yung kuko, eh, dadalhin na. Unfair po eh. 'Di ba? Bakit ito pinapayagan na pabalik-balik sa ospital?
Parang ano eh, kalukuhan na to eh. Ah. Delikado mga nurse naman mabiktima, Lods. Eh kita mo naman to, oh. Tingnan mo nga yan oh. Partida hindi nurse yan ha. Hindi ko alam kung sino yung babae na yan. Oh, pero ha, <laughs> mukhang may payakap-yakap sul pa. Nangyari. Sino ba itong babae na to? Kibs. Pasimple yung galawan natin ah.
Kanyang medical furlough. Ayon kay Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ni Quiboloy, binigyan ng limang araw si Quiboloy para makapagpagamot sa ospital
Oh, another five days na naman. Grabe na to. Diba? Ako hindi po ako naniniwala na si Quiboloy ay may sakit. Bakit? Tatanungin niyo ako, Ballpoint Man, bakit hindi ka naniniwala? Eh si Quiboloy may power yan eh. Pwede naman niyang i- i-heal yung kanyang sarili. O sasabihin sa akin ng mga didisits na tanga, oy, bakit? Ikaw, pilusopo ka, Ballpoint Man. Hindi po pamimiliusopo yan. Ha? Kasi pag sinabing Son of God, ikaw may-ari ng kaluluwa, kaya mong i-heal yung sarili mo na may sakit. Kahit nga yung lindol, pina-stop mo kuno eh. Oh. Anong tawag doon? Oh, tuloy natin to.
dahil sa impeksyon sa ngipin.
And uh, which has to
Ano doon, ano, ano? Infection sa?
and uh, which has to be
Ay, wait lang ah. Infection sa? Di, di klaro eh.
Sa ngipin.
Ha? Ano?
Impeksyon sa ngipin.
Paano naman kasi hindi may infection sa ngipin? Alam nyo, may mga kilala kong pastor din na kulto, na babaero din. Ang ginagawa nila, mambababae sila ngayon. Gagamitan nila ng dila. Eh, yung bakterya mapupunta sa ipin yan. Eh, may kilala akong ganyan pastor, hindi siya nagtututbrush. Dinidilaan niya yung pag-aari ng babae. Tapos, hindi siya nagtutbrush. Eh, di yung bakterya napunta sa ipin. Ah, anong nangyari sa ipin ngayon? Na-infeksyon. O, may kilala po akong ganyan pastor, ha? Babaero. <laughs> Babaero yun. Ah, Jocelyn Falcas Santos, salamat, salamat po sa iyong uh, pakulay dyan, ha? Salamat, salamat po sa blessings. Ayan. <laughs> Infection sa ipin. Putang inang ipin yan. Diba?
And uh, which has to be closely monitored.
Mm.
So that is why. And there are also other uh, tests that have to be conducted. As to the details of which hindi ko pwede talaga masabi.
Yes. Yung infection na yun, anong naidulot sa kanya?
Ha?
Anong dinadaing niya? Masakit? Ah, paano po ba?
Of course, of course.
May discomfort?
Oo, may, medyo may discomfort
Masakit daw yung ipin kasi may infection. Dapat, sinabi mo dun sa bakterya, stop! Oh, ipa-stop mo yung ano, yung uh, sakit ng ipin mo para mag-stop din yung mga bakterya. Sasabihin na naman ng mga tanga, ballpoint man, napaka-pilosopo mo talaga. Hindi po ako pilosopo. Oo. Ako ay nakapokus doon sa sinasabi ni Quiboloy na may power daw siyang, may kakayahan daw siyang magpa-stop. Diba? So, ibig sabihin, may kapangyarihan to. Ako kasi, sabik na sabik akong makakita ng kapangyarihan ni Quiboloy. Sana nga, binidyo niya yung sarili niya tapos pina-stop yung bakterya doon sa ngipin niya. Kasi papalakpakan ko. Kasi hindi pa po ako nakakakita ng ganun eh. Oo. Gusto ko po sanang makakita. Diba? Oy, salamat po ha sa mga nag-like sa ating live ngayon. three hundred nine likes dyan. Maraming maraming salamat po. Ah, uh, Lovely Medel, mega love shoutout. At kay uh, Eva Santos, shoutout po. Okay?
sa kanya yun.
Matatanda ang November sixteen, ibinalik sa kulungan si Quiboloy matapos ang walong araw na medical furlough nito dahil sa naranasang paninikip ng dibdib noong November
Teka, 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 teka. Noon, paninikip ng dibdib. Oo. Tapos ngayon, sakit ng ipin. Okay? And then sa susunod, baka sakit naman ng ulo. Okay, huhulaan ko na. Baka yung sunod nito, sakit na naman ng ulo. Oh. Kasunod nito, masakit yung kamay. Kasunod naman, masakit yung paa. Ang panghuli-hulihan nito, baka masakit yung itlog. Hmm. Ano pa kayang idadahilan? Hanggang sa maubos na yung mga dahilan. Sa sunod, sakit ng puson na yan. Grabe kayo sa Son of God, ha? Sige kayo, hindi pipirmahan yung kaluluwa nyo niyan. Ha? Oh. Lakuli, nakulibog lang niya yan. Tigang na eh, sabi ni Nelly Balbin. <laughs> Grabe naman. Huwag naman kayong ganyan sa mga matitinong pastor. Pastor yang, matinong pastor yan eh. Tapos gaganyan ninyo. Ha? Sakit sa puson. Grabe naman kayo. Nap- matino ito si Quiboloy tapos gaganyan ninyo. Matino pag wala ng iba.
seven. Bukas ng umaga, inaasahang dadalhin si Quiboloy sa Philippine Heart Center at tatagal siya doon hanggang sa araw ng Miyerkules. Natanong din si Attorney Torreon kung bakit sa Heart Center gagamutin si Quiboloy gayong sakit sa ngipin ang iniinda nito.
Doon na kasi lahat eh. Doon na lahat ang mga procedures eh. Eh, i- i- isa lang yun sa mga procedures na gagawin.
Tinutulan naman ng prosekusyon ang hiling na ekstensyon ng medical furlough ni Quiboloy dahil pag-iwas daw ito sa kautusan ng korte na
May extension pa pala? Aba, kakapal na ng mukha, ano?
nagbasura sa hiling na hospital arrest ng religious leader. Gayunman, inirerespeto ng prosekusyon ang desisyon ng korte.
We oppose because we believe that this is in circumvention of the court's order, denying the medical, the uh, hospital arrest. Pero at the court granted the motion, so we respect the order of the court. We'll always respect the order of the court.
Ngayong araw isinagawa ang pre-trial sa kasong qualified human trafficking sa Pasig Regional Trial Court at sexual abuse sa Quezon City R T C. Sa Enero na itinakda ang susunod na pagdinig sa mga kasong kinakaharap ni Quiboloy at mga kapwa akusado nito. Ryan Lacanlale.
So, tingnan nyo ito si, ano, itong uh, inyong uh, pinapaniwalaan na magliligtas sa inyo. Ha? Mga K O J C members, makinig kayo ha. Tingnan nyo itong uh, pinapaniwalaan nyo na magdadala sa inyo sa langit. Sa kanyang langit. Okay? Hindi ko alam kung saan langit yun. No? Tingnan nyo. Siya mismo, sarili niya, hindi niya kayang iligtas. Kayo pa kaya na naniniwala dito sa taong ito? Sarili niya mismo, hindi niya mapagaling. Ngayon, paano kayo ililigtas kung sarili niya mismo hindi niya mapagaling? Ah. Naniniwala kayo na siya yung daan papuntang impyerno. <laughs> Ay,
K O.
impyerno tuloy. Sorry, sorry, sorry. Sa langit pala. Ate G, shoutout sa iyo ha. Ah, Nilda Arceo, shoutout. Ah, naniniwala kayo na ito yung daan papuntang langit? Ann Aquino, shoutout to ha. Mukhang imposible yata yun. O, imposible. Kasi tingnan nyo yung sarili niya ngayon. Kawawang kawawa siya. Diba? Oh. Wag, uh, wag mong di, uh, diinan, B P M, madaming nasasaktan. O di, kung masaktan kayo, ito yung para sa inyo.
Oh. Di ba? Naniniwala kayo dito na kaya niyang ipa-stop yung lindol. Bakit? Nakita niyo ba? Sabi pa nga niya, may vibra- vibrator daw siya ng sanlibutan. Di ba? Ang dami niyang imbentong salita para lang maligaw yung totoong nananampalataya. Di ba? Nililigaw kayo ng taong ito. Tapos mag-emin-emin kayo dyan. Ha? Mag-emin-emin kayo dyan. Hindi nyo alam yung mga pinagsasabi nyo. Ha? Tapos sasabihin nyo, kami lang dito yung maliligtas. Oh, ang galing ano. Paano, paano yung mga Amerikano na hindi nyo member? Hindi maliligtas. So, ibig sabihin, karamihan ng mapupunta sa langit, mga Pilipino.
K O.
Anong katarantaduhan yan? Ah. Kaya kayo mga kulto kayo, mga K O J C members, putang ina nyo. Ha? Oo. Perwisyo kayo eh. Buisit kayo. Alam nyo kung bakit? Pagsasakay kami sa mga bus, huwag nyo kong lilimusan. Pagtatadyakan ko kayo eh. Ha? Mga hampas lupa pala kayong K O J C kayo eh. Putang ina nyo, hampas lupa pala yung mga K O J C member. Ha? Huwag nyo akong lilimusan. Nako. Baka kalmutin ko yung utak nyo. Buisit kayo, mga perwisyo kayo, mga animal kayo. Ha? Akala ko ba, ano kayo, yung, yung, uh, uh, na, kumbaga, uh, mahal ng inyong Diyos. Kasi kung mahal kayo ng inyong Diyos, dapat hindi na kayo pinapahirapan o inuutusang manlimos. Diba? Mga bobo. Hmm? Tingnan nyo yung Diyos nyo, oh. Yung Diyos nyo. Oh, hindi nyo, tingnan nyo yung kalagayan. Oh, pagmasdan nyo. Gumagawa ng dahilan para matakasan yung kanyang mga kalukuhan. Diba? Oh, hindi ko alam kung tumatakbo din sa isip nito yung ano, yung tumakas. Ay, tuturuan kita, Quiboloy. Kung gusto mong tumakas, sabihin mo sa pader. Di ba may pader dyan sa kulungan mo? Sabihin mo,
Ikaw na pader ka, bumukas ka! Ay lako si Quiboloy.
utusan mo yung pader. Kung talagang Diyos ka, bubukas yan. Ah. Ah. Totoo yung sinasabi ko. Kasi powerful ka, di ba? <laughs> Yung mga didishit, sabi niya, putang ina mo ka, ballpoint man, piluso po ka. Eh ano ngayon? <laughs> Ay, nako po. Quiboloy, maawa ka sa sarili mo. Ha? Hmm?